Ka sa pagprotekta sa kabataan at kababaihan, magawa ka ng hearing. Sige nga, conduct a hearing sa pag-aabuso ng mga kapulisan dito sa aming compound. I challenge you. If magawa mo yan, na pinrotektahan mo, we salute you and we will even endorse you at iboboto ka namin. Yan. Tama yan. Pero pag hindi mo yan magawa, hindi ka makikinig sa boses namin, ibig sabihin, yung hearing mo, focus-focus yun, puro kasinungalingan yun. Nakikinig ka lang sa side ng mga sinungaling. Pero kami, pinakinggan niyo ba kami ang side namin? Hindi po. Maraming salamat sa inyong suporta. Hindi po kami alis dito. Itong mikroponong ito, anybody, anybody can talk here. Lahat po na yung hinaing, Bisaya ka, Muslim ka, mga katutubo ka, ordinaryong tao, kahit hindi ka marunong magsalita, walay problema. Morning adlaw magsugod ta, tanan na tong kapait sa atong kasing-kasing diya, ipagawas ninyo na. Pwede mo mamalikas, balikason nato ang gobyerno ng Marcos. Sobra. Babae, ma'am, I salute you. Salamat, ma'am. Naghangyo sa gibihatag na mo microphone, iya yung gisulti tanan. Daghang salamat, ma'am. Kining panahon na ni, boses nato, tingog nato ang kinahanglan madunggan.
Ayan. I-share pa sa atong live mga idol kay open mic sila karon.
Kinsa na diha nga gusto mo istorya? Tuula mo diri mga ma'am, sir.
Open mic, open mic. So paki-share sa atong live.
I-document po namin yan lahat.
So open mic sila karon mga idol.
Yung lahat na pinalo, hinampas ng kanilang mga, mga kahoy, yung tinirgas nila, umabot na po sa sampu, duguan po. Ipapalabas namin totoong video sila, walang video yan. Salita lang, walang picture yan, salita lang. Ito sa amin with ebidensya. Papakita namin duguan, mga matatanda. Lahat yan. Lahat ng mga law students nandito ngayon.
Naa diri sa may Katitipan dol. Ah, tapad sa airport dol.
You are free to say anything that comes.
Mark.
Kasabay po niyan, ang naghatid niyan, mga puti. Kasabay niya na ang operasyon nito, kasabay niyan mga Amerikano. Nagkakaroon sila mga high-tech na mga gadget. Pinilit nila loob yan and they will serve warrant of arrest only. Yan po ha, at least alam mo ninyo. Maraming baril po pinuslit sa likod. Napakaraming baril. Nag-start na po sila magtanim ng mga baril.
At baka mamaya, hanggang bukas, another na naman na interview yan sa pulis. Uy! May nakita kaming mga baril pala sila, naghahanda. Ang K O J C may mga baril para. Uy! May droga din!
Yes po. Okay lang po ako, idol. Rowie Jezreel Octora.
Huwag niyo po, huwag niyo pong gawin. Ito si Tori, no?
Yan, shout out sa iyo, idol.
Napakabobo. Ito, no?
So, nandito lang po tayo, idol, para uh, magbigay ng update sa inyo.
Huwag niyo po kaming itulad sa kabobohan ninyo. Sinong maniwala dyan? Two days, two nights, grabe ang search ninyo, ha? Two days, two nights, grabe ang search! Tapos sa pangatlong araw, bigla kayo magsabi na, uy, may mga baril pala! Oh! Halatang halata, puro yan pagtatanim. Ha? Puro yan pagtatanim. Lahat yan. Lahat yan. Baril, droga, at tanim tao kasi human trafficking. Maniwala ako sa inyo, sir, for fairness, yung binitbit ninyo na twenty-one years old, hindi nyo pinagpasalita. Baka pinapirmahan nyo na doon. Hindi nyo pinasama ang abogado namin. Dalhin nyo dito. Kasama ang kanyang magulang, D S W D, kapulisan, si, kahit sinong representative ng government, dalhin nyo dito with P N P. Mag-usap tayo. Huwag niyong turuan ang twenty-one years old na member ng kingdom. Okay, no problem. Pasalitain natin kung pinilit ba siya, kung inabuso ba siya, kung human trafficking. Makapal din pala ang kanilang mga mukha, no? Yung iba lang na hindi matino. Binitbit nila. Kaya kaming lawyer, nagpumilit na sumama. Wala na. After mga ilang araw, araw, oras, uy, uy, meron ng balita. Meron ng balita ng kanyang magulang daw, ang kanyang mama, ha? Kinuha daw niya ang kanyang na-traffic na anak dito sa loob. Hindi man lang binanggit anong edad, hindi man lang binanggit na, oh bakit na-traffic ka pa talaga dito? Hindi. Kasi pag pasalitain mo yung twenty-one years old na member ng kingdom, mapapahiya sila. Kita nyo yung, kita nyo yung eksena na gagawin nila? Kasi sa search, o yung ginagawa nila ngayon na paghalugog yan, negative lahat. Negative. So gagawa sila ngayon ng eksena. Ititwist nila. Diversion yan. Mga pulis, makinig kayo, di ba? Bigla-bigla nagkaganon, na pinasok nila, meron daw pinasok dito na member ng kingdom na hindi alam ang pinilit daw, human trafficking daw doon. Biglang nagkaganon. Abangan nyo bukas. Balita, headline, maraming baril na tagpuan sa compound ng Kingdom of Jesus Christ.
Oy.
Bukas.
So, ayan kanina mga idol, no, ah, nanood lang ako sa ibang mga live.
Bakit daw sila magtagal? Kasi daw may gadget sila.
So, nandito na ngayon, nandito na tayo ngayon sa
Gadget nila, may narinig daw si Torre na heartbeat doon sa dingding.
actual sa harapan talaga K O J C.
Heartbeat.
Heartbeat ng ipis.
Okay, heartbeat. Okay, ah, ginamit ang gadget nila. Yung gadget nila, from first floor, ididikit nila yan sa wall. Hanggang fourth floor, madidetect pala. Grabing gadget. Pero hindi yan sa Pilipinas gadget. Amerika yan. Pantsabo yan eh. Tapos, uy! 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 May narinig na tibok ng puso. Uy! Chinek ngayon. Ha? Giniba yung wall. May mga electric sila eh, mga panghambag. Paggiba ngayon sa wall, ang nakita na tumitibok ang puso, butiki!
Butiki! Heartbeat sa butiki.
Dalawa yung kasi sinabi nila na tanim tao. Yung isa, twenty-one years old, yung sinabi ko. May isa pa, kingdom member, very faithful. Ilang taon yun, kapatid? twenty years na sa Kingdom Ministry. Pumunta dito kasi nabalitaan niya na, uy, kuku uy, kukunin daw yung compound namin. Siyempre, faithful ka na Kingdom member. Pumunta talaga dito. Walang sapilitan yan. Pagmamahal yan. Pumunta dito para makatulong. Now, ang anak niya, ewan ko kung nabayaran. Eh, klaro naman. Kasi maghahanap yan sila ng mga makuha nilang tao. May anak siya. Pumunta dito. Very welcoming kami. Ay, anak ka pala, ni nanay. Pasok, pasok. Gusto daw niya makita. Iba na lang pala ang pakpakay. May dala ng D S W D. Uy! Tapos, nandun ako sa gate. Papaiyak-iyak pa yon yung anak niya. Miss na miss yung mama niya. Gusto ko lang makipag-bonding. Ah, pwede ba kaming lumabas? Nandun ako sa gate, ha? Makausap ko yung mama niya. Okay, no problem po. Kasi makatao po kami. Makatao kami dito. Pinayagan. Wala pong pinili dito. Pag gusto mong lumabas sa paglilingkod, walang problema. Pinayagan po namin. Uy, sabi ko, bakit may D S W D? May mga pulisan. Dinala doon sa office nila. Uy! Pagkatapos, biglang may nag-text. Kumain ka na, bay?
Nag-text. Tinay ko cellphone ko eh. Uy, may balita ng G M A. Ang bilis. Akala ko very fair. Very fair. Akala ko talaga very fair. Pagbasa mo sa news, binaliktad na. Binaliktad na. Pinilit daw silang kinuha sa Visayas. Pinapunta daw dito, pinilit. Kaya human trafficking. Uy! Mga ma'am, sir, taga D S W D, taga P N P, Women and Children Desk Section, kinuha niyo ba ang side namin? Wala. Kahit hindi na lang side namin, pinasalita niyo ba yung faithful na nanay at yung twenty-one years old legal age yun, pinasalita niyo ba o bigla yung pinapirma? Bakit hindi niyo pinasama ang abogado namin? Oy! Mahilig kayo sa illegal na paraan. Dito, lumalaban kami ng patas. Patas ang laban namin. Patas! Kita nyo, wala kami mga baril. Hindi katulad nyo, full battle gear kayo. Mahiya naman kayo sa balat ninyo. Wala kaming baril, walang pamalo. Pinukpok. Another na naman ito. Filing cases, charges after charges. Yung mga kasamahan nyo, mga pulis, yung mga nandyan sa trumpa ni Juan, Torre, nakakain na kayo, di ba? Wala pa? Yung iba yung kasamahan sa loob, nagrereklamo na, wala pa talagang kain, gusto lang umuwi. Oy!
Grabe kantsawan mga idol. <laughs>
Tapos, tapos, tapos si Torre, paglabas niya, aircon, ang sarap ng pagkain! Oy!
Araw lang sila dito.